Guys, bali mabaklas ko na yung dashboard. Ayan. Makikita nyo ito ay uh, Toyota Hilux. Lalabas na lang natin yung evaporator niya. Ako lang mag-isa. Kayang-kaya natin baklasin ito kasi may experience na tayo sa mga ganito. Ayan, sa mga gustong magpagawa at saka sa mga bagong subscriber natin, ayan, welcome po sa ating YouTube channel. Yung ating update price list, baka mga wala pang bago, ayan, abangan nyo. Uh, mga quinse, ganyan, mayroon na naman. Baka katapusan pa. Ayan guys, paki-like na rin ang ating video para makatulong sa inyo kung paano mga pagkakakitaan. Gandang buhay! Hello guys, good morning. Ayan, mayroon akong magpa-cleaning ng aircon ay Hilux. Baklasin natin yung evaporator. Bali, tinanggal ko lang muna yung ano niya. So, tapos dito sa mga baklasin natin to para safety. Ayan. Pero bago yan guys, bago ako nagbabaklas ng mga ganito harapan, tinatanggal ko muna yung battery para sure. Kasi yun yung pinaka-importante para maiwasan yung mga shorted. Lilinisan na to kay siyan, mahina na yung number, yung number one niya o number three, parang number one na lang. Nagpalit na rin sila ng air filter. Ganun pa rin. Kaya sabi ko, kailangan na linisan para ayan. Mga clip, ayan, dito sa kabila. Clip. Mga clip lang. Ayan. Dito. Dahan-dahan lang para safety.
Mm-hmm. Yan guys, abangan nyo muna. Babaklasin ko muna tong dashboard para ito yan, fittings niya. Ito yung sinasabi ko guys, oh. Pag nagbabaklas ako ng, tinatanggal ko yung negative sa battery para iwas sa mga bagay-bagay. At saka pinapractice ko muna yung ilaw, yung wiper, power window, lahat yun para pag nabaklas natin, pagbalik natin, alam natin yung hindi gumana at saka alin yung gumagana para laging okay sa customer. Abangan nyo guys. Ito na guys. Grabe ang dumi oh. Bale, binaklas ko na yung ibabaw niya. Yung evaporator, sasama ko na. Tatanggalin ko pa to. Kasi may tornilyo pa yan dyan sa ilalim. Ayan. Pero pwede naman na madukot na. Kasi angat ko lang naman ng konti. Matanggal lang yung tornilyo na yan na isa. Ayan o. Tapos yun dun sa kabila. Yung parang tubo dito na. Ayan o. Ilawan natin. Ayan. Dose yung tornilyo niya. Tapos may angat na natin yan buo. Ilalabas na. Abangan nyo guys. Kasi sobrang dumi na eh. Ayan o. Dry, oh, ano niya. Puro putik na. Sigurado sipon-sipon na yung ano nito. Sipon-sipon na yung kanyang evaporator. Ayan. Tatanggalin ko lang muna tong puting, itong ano na to. Ang iingatan lang dito guys, kaya tinatanggal ko yung battery kasi yung airbag. Ayan, may airbag to. Tapos yun dun sa itaas, dito sa ibaba. Meron din dito sa manibila. Ayan. Lapit na to guys. Maaga pa naman, alas nuwebe trenta. Alas dos, tapos ko na to. Yan guys, yan na yung tsura niya. Yung bali tatanggalin natin yung, ayan o, yung dalawa na yan sa heater para mabaklas na natin yung evaporator at saka itong fittings niya na Gis. Ayan, ang lumaybay nito.
Ayan. Saka yun, ito na yung itsura sa loob. No, kalat na yung wire. No. Kung napapansin nyo, may mga tali ako dyan. Ito, lagyan ko ng electrical tape para di tayo maligaw pag magbalik. Ayan, mga ganyan. Yun na lang ang tatanggalin ko guys kasi iangat ko na lang yan ng konti. Ayan. O, bunot na natin yan. Yun na lang yung ano. Yung manibila, hindi ko na pinakialaman kasi madudukot na natin yan. Abangan nyo guys. Ayan, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po yung mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin. Makikita natin yung evaporator niyan mamaya pag binaklas ko na. Bale, binaklas ko na rin yung dalawang tornilyo dito. Meron pa yan na isa, ayan o. Lucy. Tanggalin ko muna yun. Ito na guys yung blower niya. Ito niya, puti-puti na oh. Nalinisan eh. Ngayon binalik ko na yung isa. Ayan, ngayon babalik ko na rin to para diretso na tayo. Para may balik ko na rin yung ibang mga wirings. Ito na lang ulit. Guys, naibalik na natin yung ano, binalik ko na. Tapos yung ang oras ay alas onse. Ayan, mag alas dose na. Mag alas dose na. Lalo ito, babalik ko na rin. Sunod natin yun sa pinaka dashboard. Tapos nailagay ko na rin yung evaporator. Yan. Hindi ko na videohan kanina. Cleaningan ko na. Tsaka kakarga natin ito mamaya ng electric muna natin. Yan, zero zero pa yan. Salpak ko muna guys yung, yung uh, dashboard niya para tapos yun dun sa ito pala guys yung ginagamit ko pang cleaning, high pressure. Tapos ito, yan, binalik na natin. Kailangan guys na ibalik tong heater kasi At saka yung pinaka-importante dito, hindi baluktot yung pagkalagay nitong drainage. Kasi pag nabaluktot to, sanhi ng pagbabaha. Ito, ito yun. Kailangan nakasalpak siya ng maayos dito. Yan o. Yan. Kailangan hindi yan tumutulo para hindi nababaha itong babasa yung ano. Yan, nakasalpak na yung sa resistor block, sa blower. Tapos maglalagay tayo ng bagong filter. Ayan. Pang Toyota. Ito, pang Toyota. Kasi ang dumi na ng kanyang air filter. Yan. Guys. Parehas na parehas lang yan guys. Pang Toyota. Tanggalin natin yung plastic. Ayan. Ayan. Ayan, ayan, pang Toyota yan. Oh. Hmm. Hilux. Ito yung dati niya guys. Sobrang dumi. Huh? Sana talagang lalabas na hangin ito. Wala siguro nang binili to. Ayan. Oh. Ayan. Ito na yung ating kakabit. Ito. Ayan, oh, salpak na salpak na yan. Oh. Tapos mayroon siyang takip na ito. Hmm. Ganyan yan, oh. Up. Yan. Fix lang naman yan, oh. Yan. Para, tapos pag nagbaklas, ito lang naman yan, oh. Clip niya. Hmm. Tapos, ipit lang naman yan dito. Clip lang siya. Okay guys, abangan nyo, ilalagay ko muna yung dito sa ibabaw para maligtis natin, tapos lagyan na natin ng freon. Kasi ang usapan namin is alas dos na hapon gagamitin ni sir. Bali alas otso trenta to pumunta rito. Ayan, shout out sa mga nagpapagawa. Maraming maraming salamat sa tiwala.
Tapos ito pa importante guys, yun dito sa ibabaw. Kailangan hindi ito ma pag binalik nyo, kailangan nakalagay pa rito dito sa may dashboard. Hindi ito dapat na naitatago. Sensor to ng ito. Sensor. Kasi meron din siyang uh, dashcam. Kompleto. Tapos yung eh, yung ano niya, marami kasi may airbag. Bali tatlo ang airbag nito. Isa yun na yun na yun. Tapos dito sa may manibila. At saka yun nandito. Ito. Yan. Nandito sa loob. Ayan ang airbag. Kailangan masalpak lahat ng mga ito muna yung unahin. Ngayon dahil madumi, pupunasan ko muna to guys bago ko isasalpak. Abangan nyo guys.